Ay mga katropa! Katropa, magandang umaga. Yan. Isa na kami mga katropa. Yan, tapusin namin to ngayon. Si Jana, ay Jana. Kain siyang ice pop. Kunti na lang mga katropa, yan. Dito, inuna namin para makaano na kami. Sa gitna na lang, hindi yun ano. Yan, tapos ko na nalagari. Pero kapag may kulang, kasi parang isang kawayan yung kulang ito, sakto ba ito? Yan. Tungo muna natin to. Diyan din muna dyan. Madali na lang to eh. Ang hirap kahapon yung babag. Yung kahoy na ano. Pang ano pa? Papakuan. Yan.
A few moments later.
Po mga katropa, yan, tapos na po yung tulay natin. Yan, nakahiga na si ano, si Happy. Si Juan. Yan, matibay matibay na mga katropa. Kasi mga kawayan yung guod, yung panghaligi talaga yung gamit namin. Yung ibang magamit pa na haligi, yan, nandito pa, nakatindig pa. Yung iba, pinalitan talaga namin kasi marupok na. Yan, yung siya pinakahiga na. Yan. Mga bago, mga kahoy, mga ano, uh, good lumber. Tapos bamboo yung ano natin, yung sinahig. Yan.
A few moments later.
Mga katropa, magandang gabi. Yan, dito na kami sa bukid mga katropa. Kuin na, niluto tayo ng... Natapos na namin yung ano doon mga katropa sa tapon. Ah, uh, danan. Ito na. Punan kanin. Ah, kanin. Tapos lutuin tayo ng pagi.
Yung pagi. Dalhin ko pa to doon sa bayan tong misa. Natapos ko na. Makita na to ni Glenn. Yan, pagi, may atay. Sangkap niya lahat. Dito na yan. Yan. Kada yung ano natin. Paggagawa. Pantay siya. Palo to na tayo ng hapunan mga katropa. Yan, pagi. Nilarang. Lagyan ko ng tuyo. Pamanuot yung lasa niya. Yung soy sauce. Niligo ko sa sangkap. Para masarap yung kain natin. Sangkap lang yung nagpapabango sa ano, sa pangulam natin. Sarap din kainin. Mm, sa, ayusin sa pagtimpla ba.
The next day.
Mga katropa, magandang umaga. Yan. Tapos na natin yung tulay kahapon. Eh, masala na tayo ngayon. Eh, papuntahin kami ni Lolita doon sa Tuburan. Kaya ko lang siguro makapunta doon kasi uh, may daming gagawin laduan dito. Uh, maglabas sila tapos magbunot ng damo. Ako lang siguro makapunta doon. Masada muna tayo doon sa bayan. Masyado mga katropa. Sakit din ah. Ang nanana siya. Sakit. At tayong Dracula nito. Sakit. Yan, kita-kita tayo sa bayan mga katropa. Masada tayo.
A few moments later.
Mga katropa, dito na tayo sa bayan. Yan, masada na tayo. Yan, may kakarga ako dito sa ano, simento at saka uh, marin dito sa hero ko. Hatid doon sa bod. Uh, ito yung marin.
Yan. Hindi na ako na, hindi na lang ako pumunta doon sa birthday mga katropa. Focus muna tayo sa pamasada kasi ilang araw na tayo hindi nakapamasada eh. Nagpaano lang ako ni mama ng ano, ng tawag nun. Nagpadala lang ni mama, may pangulam. Padalhin ko doon sa bukid. Pahingi na lang kay Lilit. Kailangan natin ngayon ng ano, pangkonsumo eh. Parang tatlong araw na ako, oh, kapon, may ano, pasayro ako papuntang dito sa Kaislajuan. Tapos binalik ko saglit. Yun, nakaano ka ako, pakyaw yun eh, two fifty. Pero hindi, saglit lang yun eh. Pak-, silbi pakyaw yun. Gusto ko mag-street ng pamasada kasi ilang araw na bitin sa pamasada. Malapit na tayo. May mga katropa kasi hapon na, alas singko na. Malapit na ito dumilim maya. Renato.
A few moments later.
Mga katropa, kakarating ko lang. Yan. Wala pa pala sila Jhoan dito. Yan. Yung pinala, pinadala ni Lolita sa akin, yan, Lixon. Yan. Thank you kay Lolita. Sorry po, hindi po ako nakadalo. Eh, kailangan ko mamasada talaga. Tapos hindi rin sasama sila Jhoan sa akin kasi busy sa paglaba. Kung sumama sila sa akin, eh, punta sana ako. Eh, busy sila dito eh. Nagbunot pa sila ng damo kanina. Tapos na, yan. Laba, nagabihan pa.
A few moments later.
Tulog sila Jhoan, na nagkaptong tulog kasi dami na trabaho dito. Kanina, laba, nagbunot ng damo. Tulog dito. Jana tsaka si Julian dito. Pagod yan. Kung pagod ako sa pamasada, mas pagod pa si Jhoan sa akin. Kasi isang araw siya nagbantay sa bata. Tapos, ah, ano pa? Dami pa niyang nilabhan kanina. Tapos, nagbunot pa ng mga damo.
May dropper ni Inday. Itong bat yung gamit ko sa dropper ni Inday.